Okay, welcome to ReignTV. Eto ha, magbibigay ako ng aking ano, ng aking opinion at saka ng aking reaksyon. Opinion tungkol dito sa inaprobahan nun sa pangatlong pagbasa ang absolute divorce. At reaksyon naman tungkol sa pag-oppose, no, or not in favor sa divorce si Senator Cynthia Villar at saka si Congressman Richard Gomez. Eto ha, eto yung opinion ko kung bakit, no, maganda na magkaroon ng ano, divorce bill or divorce dito sa Pilipinas. Kasi maraming mga kababayan natin, maraming mga kababaihan or even, no, kahit sa mga lalaki na nagsasuffer dyan sa violent at saka sa toxic relationship na yan. Ang diborsyo kasi is ano siya, maaaring, no, magbigay ng legal, no, na daan para sa mga biktima ng pang-aabusong pisikal, di ba? Mental, emotional, no, upang makalayo sa mga abusadong partner na walang respeto, no, na nakakapanakit, no, ng damdamin ng isang tao, no, yung biktima ng isang toxic relationship na yan. Yung kinikimkim yung yung sakit, no, na na-feel niya sa iyahang partner. Yung may mga tao kasi, yung iba, no, binubugbog. Physical yan, binubugbog sila. Kahit yung iba hindi sila binubugbog, no, pero emotionally damaged sila. Kasi yung mga pananalita, di ba, nakakapanakit yun ng damdamin ng isang tao, di ba? Nakaka-cause yun ng anxiety, di ba? At saka, yung mga taong biktima ng mga ganun, na gustong makaano, gustong maka, or maka, makabulag ana nga problema, no? Kasi, meron namang annulment, pero hindi naman siya accessible sa lahat, no? Ang kuan, hindi din madali ang proseso kasi kailangan mo ng pera. Kailangan mo ng malaking pera para ma ma-annul yung ano nyo, yung kasal ninyo. So in short, pangmayaman lang talaga ang annulment. So eto, eto yung legal na daan, no, ang divorce, no, para pwedeng mag-file, no, ang mga taong biktima, no, ng halimbawa, five years na kayong naghiwalay. So pwede ka na makapag-file ng divorce. At saka yung mga physical na mga pang-aabuso, yung sinabi ko kanina, no? At saka yung mga homosexuality at iba pa. Yan yung mga ano, yan yung covered, no? O yan yung mga posibleng makapag ano ka, makapag-file ka ng divorce, no, sa iyong partner. Yung ano, yung infidelity or yung pagtataksil ng mga partner ninyo or yung asawa ninyo. Kasi hindi naman lahat, no, na tagumpay, no, sa pagpapakasal. Siguro yung iba swerte na yung ano, yung nakahanap sila ng kapartner nila na nagkakaintindihan sila, nagmamahalan, yung ayaw nila ng maingay sa loob ng bahay kasi lahat naman, no, pwedeng madaan sa mabuting usapan kung yung partner mo ayaw ng gulo. Ayaw niya yung sobrang pinag-aawayan or pinagtatalunan pa yung mga bagay o ng mga nonsense, di ba?
Eto mga kababaihan ha, o kahit mga lalaki, huwag niyong hayaan na tratuhin kayo ng kapartner ninyo na para kayong basura, di ba? Na para kayong kung sino-sino na lang. Deserve, no, nating lahat, no, na magkaroon ng happy family, di ba? Ng magandang ano, magandang buhay, di ba? At saka eto lang din yun ha, eto lang yung ano ko, advice ko para sa mga single dyan, no, ng mga kababaihan, no, kahit sa mga lalaki, na kilalanin niyo muna yung magiging partner niyo in life. Kasi magsa-struggle kayo, promise. Kailangan makilala mo muna siya, yung family niya, no? Yung family niya, yung mga, yung mga back, yung background niya talaga. Kailangan mong kung paano tratuhin, no, ng mga magulang ang isa't isa nila. So, swituhon nimo siya kung paano sila, no? Hinoon, di naman lahat, no, na makikita pa yan sa pag-boyfriend, girlfriend pa kayo. Merong iba, no? Meron ding iba na makikita na nila na, na ganun ang ugali ng partner nila kahit mag-boyfriend pa sila, no? Pero parang yung iba, tiniis na lang, no? Kaya yun lang, advice ko sa inyo. Humanap kayo at mag, magdasal kayo na bibigyan, na bigyan kayo ng deserve na lalaki or ng babae na para sa inyo, no? Huwag kayong, kung sa mag-boyfriend pa gani mo o mag-girlfriend, no? Eto lang, kung yung lalaki, pinagtataasan na kayo ng boses, no? Mag-boyfriend pa lang kayo, mag-girlfriend pa lang, pinagtataasan na kayo ng boses, parang murag mainitin niyo yung ulo niya. Girl, stop your relationship, no? Cut na na ninyo. Pangita mo lain og tao nga deserve para sa imong feelings. Ayaw pag kuan, ayaw pag kanang suffer ana nga klase nga tao mintras wala pa mo'y anak, no? Hanggat wala pa kayong anak, hanggat boyfriend, girlfriend pa kayo, maghanap kayo, mag-pray talaga kayo para bigyan kayo ng taong para sa inyo, no? Yun lang ang ano ko, para sa mga ma-advise na ako, para sa mga single dyan, no?
At huling pagbasa sa Kamara ang House Bill ninety-three forty-nine o Absolute Divorce Act. At uh, alamin natin kung ano ang say ng mga Pinoy sa panukala.
Pabor ang karamihan sa aming tinanong tungkol sa panukalang magkaroon ng diborsyo sa Pilipinas. Pagkakataon daw kasi ito para sa mga mag-asawang hindi na magkasundo at sa mga dumaranas ng pang-aabuso na makalaya sa relasyon.
It depends naman po kasi sa situation ng magpartner. Katulad ng personal experience ko, na sa mom ko na abuse siya pero wala siyang magawa kasi sobrang expensive ng divorce.
Mas marami po yung magiging benefit niya sa mga Filipino people. Magkakaroon po ng maraming chance for freedom.
Sa ngayon, legal separation at annulment lang ang pwedeng i-file sa bansa ng sino mang nais makalaya sa abusive relationship.
Pabor po ako na ma-approve po yung divorce bill since may mga kilala nga din po ako na nag-undergo sa annulment po.
Naubos na po yung funds nila, parang ganun po. Hindi pa rin po natatapos yung pag-file ng case sa annulment po.
Sa botohan sa Kamara, one hundred twenty-six na mambabatas ang pabor sa panukala, habang one hundred nine ang tumutol, twenty naman ang nag-abstain. Ayon kay Albay First District Representative Edsel Lagman na pangunahing may akda at sponsor ng House Bill ninety-three forty-nine, urgently necessary ang panukala para sa mga mag-asawa na hindi na maisaayos ang relasyon. Sa ilalim ng panukala, kabilang sa mga maaaring maging batayan sa paghahain ng diborsyo ay pananakit, pang-aabuso o anumang pagtatangka sa buhay ng petitioner o kanyang anak, pamimilit sa petitioner na magpalit ng relihiyon o politikal na grupo, pagtatangkang isangkot sa prostitusyon ng petitioner o kanyang anak, pagkalulong sa droga, alak at sugal, at pagtataksil o pagkakaroon ng anak sa ibang tao bukod sa asawa sa panahon ng kasal.
I believe na it divorce should be legalized kahit na an- kahit na Catholic country tayo kasi I think yung dahilan naman kung bakit nagiging nag di-divorce ay dahil nga sa ah, existing na abuse na meron sa kanilang relationship.
Sabi ng karamihan, kung wala namang naidudulot na maganda ang relasyon, mas mabuti pa raw na maghiwalay na lang.
Eto ha, paggalang sa personal na karapatan. Lahat tayo may karapatang maging masaya. Lahat tayo may karapatang mamuhay ng payapa. So ang divorce ay nagiging ano siya, nagiging daan siya, no, para sa mga tao, no, na gustong makapagsimula or mga individual na muling makapagsimula at magkaroon ng pagkakataon para, no, magkaroon sila ng magandang buhay, yung tahimik. Eto ha, posible din na maging ato, ano ito, maging maganda, no, sa pamilya at maging sa mga anak kasi sa isang relasyon, no, na puno ng away at hindi pagkakasunduan o pagkakaintindihan, no, ang mga anak ang siyang madalas na naapep, na naaapektuhan. Yon. First talaga yung mga bata, no? Lalo na't makikita nila yung mga magulang nila na nag-aaway. Baka siguro yung mga magulang na walang pakialam, no, na nasasaktan yung mga anak nila. Na siguro sila gamay ilang utok, no? Kaya wala sila pakialam na nag-aaway sila, they don't care, no? O kung sino man yung ina o yung ama, wala silang pakialam na ang ilang anak nakikinig, no? Hindi naman yan, alam nyo, mas maganda kasi na i-mold na to atong mga anak hanggat maaga pa sila, no? Na makita nila ang ilang family is intact, maganda yung samahan, yung nagmamahalan, yung nagkakaintindihan. Kasi, pag sila na yung mag, magminyo, no? Mag-settle down na sila, madadala nila yan. Magiging masaya din, magiging masaya din yung buhay nila, mag-asawa or pamilya. Kasi yun yun ano eh, yun ang naging nakasanayan nila at nakikita nila sa family nila. Paano kung ang family na kinagisnan nila ay maingay?
'Di ba? Nagbabangayan. Hindi ka ba maaawa sa mga anak mo na makita nimo sila pag maminyo na sila, pag nag-asawa na sila, ganyan din sila? 'Di ba? Hindi. 'Di ba walang magulang na magiging masaya na nakikita nila yung mga anak nila na nalulungkot, 'di ba? O nasasaktan. 'Di ba walang magulang na magiging masaya? Siyempre masasaktan sila. Kasi deserve ng mga anak o ng mga bata na magkaroon ng ano, ng or deserve na magkaroon ng pamilyang nagmamahalan, no, at nagrerespetuhan. 'Yun, yung masaya ang kapaligiran, 'di ba? Nakakabuti kasi sa mga bata, no, or sa mga anak, no, na makita nilang maayos yung family nila, yung masaya yung pamilya nila, 'di ba? Kasi pag laging nakikita ng mga bata na nag-aaway ang mga magulang, no, nagdudulot o nag-cause na siya sa emotional stress nila. Yung akala mo na wala na stress ang mga bata, na hindi ma-stress ang mga bata, na nakikita nila nga nag-aaway yung mga magulang nila. Deep inside, nasasaktan yan sila, diba? Nasasaktan yan sila. Hindi naman yan sila mga bato o mga bulag na hindi nila nakikita o mga bingi na hindi nila nakikita yung mga nangyayari sa paligid nila. Diba? Kaya, maganda talaga yung divorce, no? Maganda siya. Kasi marami kasing mga gaano sila kanang gastay lang sila, 'di ba? Gastay sila kahit nasasaktan sila, no? Kahit sobrang sakit na, no, pero tinitiis pa rin nila. No, sana yung mga tao na ganyan, no, makarma, no? Makarma talaga. Mga taong walang pakialam sa feelings nimo, tapos babalik rin ka pa. Tapos mag-iimbento pa ng mga storya, no? Tapos kana ganing wala nimo siya gibuhat pero gina-insist niya nga gibuhat nimo na siya, gaingana man ka. Kaya hindi siya maganda, no, na marinig siya ng mga bata na nag-aaway ang kanilang mga magulang. Dito naman sa sinabi ni ano ha, ni Richard, ni Congressman Richard Gomez dito. Oo, marriage is a sacred, no, sagradong sakramento. Ngunit kung nagdudulot naman ng pangamba, no, sa iyong kaligtasan, nako, mapanganib na buhay, di ba? Kailangan mong protektahan ang iyong sarili, no? At magkaroon ng ano, ng pagkakataon para sa mas magandang buhay. Kung halimbawa hindi ka na masaya sa sa relasyon nyo, di ba? Ipipilit mo ba yung mga bagay na hindi ka na masaya? Di ba? Bigyan naman natin sila ng ano, bigyan naman natin sila ng freedom, no, para magiging masaya. Siguro, ang divorce, there's nothing to worry about divorce, ha. Sa mga taong masaya na ang buhay, nagkakaintindihan na, yung yung happy family talaga sila, tapos kung meron mga problema ay naaayos nila, yung wala talagang major, no, na mga problema kasi yung pinaka major talaga na pinaka ano talaga pinaka mabigat, no, na problema sa mag-asawa yung infidelity, di ba? Tapos pang-aabusong physical, mental, di ba? Ganyan. At emotional.
Tapos yung mga naghihiwalay na, no, na wala nang pakialam, no, sa kanilang sa kanilang relasyon. So pwede na silang mag ano, mag-divorce, di ba? Wala kayong dapat ipag-aalala sa mga taong meron ng magandang buhay. Yung sinabi ko kanina na masaya na. Hindi kayo mag-worry sa divorce, di ba? Hindi. Pero how about, no, sa mga kababayan or sa mga kababaihan, no, na natrap dyan sa, ano, sa toxic at saka sa violent na relasyon? Paano mo sila masasabi na ayaw nila ng divorce, di ba? Ito naman sa sinabi, no, ni, ni Senator Villar, no. Ito. Ito yung sinabi niya. Alam naman ng lahat. I have a very happy family life. Yes, you have talaga, ma- madam. Kasi, syempre, kagalang-galang yung ano mo, yung partner mo, may utak, di ba? Mayaman, nakapagtapos ng mga anak ninyo, wala na kayong mga major na mga problem. Kasi siguro, kayo mag-asawa, maganda yung samahan ninyo. Nagkakaintindihan kayo, yung mga, yung partner ninyo, eh, mabait, di ba? At saka, hindi nag-aabuso sa sa'yo, hindi ng babae. Oh, di ba? Siyempre, happy family talaga kayo, di ba? Kaya hindi natin dapat ina, ano, wag nating hayaan na iniisip lang yung sarili ninyo. Hayaan nyo makapag-isip ang mga kababayan natin, di ba? Bigyan natin sila ng choice, no? Para kumawala, no, sa relasyong toxic, di ba? Ganun lang. Yun lang yung ano ko, yung reaction ko sa mga nag-o-oppose sa divorce, no? Kaya, yun lang. Thank you for watching, guys. <laughs>